Mga bossing, mag-repack tayo ng tagi 1 kilo para kay Kanuno. Para siya na bahala magbigay sa inyo. Dito lang kami para ano, tulong lang. Yan. Okay. Tagi 1 kilo lang daw sabi ni Bossing Kanuno.
Para marami mabibigyan.
Para lahat mabibigyan. So isang ano to, mga bossing, isang kaban. 25 kilos.
Yung kabataan namin na nakikita namin mga tiyahin namin na nagdadancing lang, mga halaman, mga ganon, nagre-radio-radio.
Hirap pala mag ano, no, taga-repack.
Hindi namin tanggap yun kasi syempre iba yung generation sa generation namin ngayon. Ngayon, ang trend ngayon, ang mga social media.
Pogi ba ako? Bagong gupit. <laughs>
Yung kinakailangan talaga sayawin, sasayawin namin. Oo naman, kayang-kaya namin gumiling. Pati lagi akong nasa party, lagi akong nasa diskuhan.
Opya, sobra na ata. Sakto na yan. Para sa yan, bossing.
Bawat bagong uso na kanta at sayaw, hilig din silang patulan. Mas mahirap at challenging, mas doon sila ginaganahan. Ang ano sa akin is, nakikita ko yung mga ate ko, instead na magmukmok sila sa loob ng bahay, mas excited sila.
Isang kilo ba ito?
Sabi ng apo ko, si Mama Lola, sinusobra naman, kukopitik ng TikTok eh. Kahit natutulog, nagsasayaw. Sabi ko, ha? Yung paa mo, inaangat-angat mo, ano ginagawa mo? Matutulog na eh. Sabi ko, hindi ko alam yun.
Ah.
Sa sobrang saya siguro ng pagtitiktok na ginagawa namin ng mag-ate.
Isang kilo, isang kilo lang. Mga dalawang saingan.
Kaya talaga enjoy na enjoy kami sa amin yun. Mas nai-enjoy pa namin ang buhay namin sa pagsasayaw
Videographer ba? Ayos yung videographer ko ah. Walang galawan ah. <laughs> Videographer ko walang galawan ah.
Wow.
Ayun, rinig nyo yan mga bossing. 1 milyon na.
Wow.
Hindi namin akalain na mag-trending kami on TikTok, and then ngayon on Facebook. So, meron naman kami Instagram. Mas nadagdagan pa ang boses namin.
Ba, Instagram, oh. Wait lang, balik muna natin. Baka magkaroon ng dayaan eh. Isang kilo lang. Kailangan patas tayo para lahat mabigyan. Yan. O, ilan na to? 2, 4, 6 na. 12 lang to eh.
Magandang sayawan para sa mga senior. Madadagdagan pang lakas ng iyong katawan, exercise. To the right and to the left.
To the right and to the left.
<laughs> To the right, to the left.
Pero may sinabi din sila na may ilan na ring napapaliw sa kaka-diabetes at sakit sa kasukasuan.
Kala hindi na nakibo yung videographer ko ah. Na ano nata.
May sikreto daw talaga silang malupit kung bakit nananatili silang healthy, slim, at energetic.
Oh, mga bossing. Makakarating ko sa inyo.
Ito ay disiplina sa pagkain. Una, sa pagkain, at saka yung mga gawain na lagi namin ginagawa para i-exercise namin ang sarili namin.
Kanuno na bala dito kumuha.
Ganun. Hindi kami talaga ano dun sa yung mga karne na yan, saka yung kung ano man yung mga nausong pagkain, lalo ako wala pa akong hilig talaga dyan. More on gulay kasi lalo sa probinsya kami. Tsaka yung mga sariwa talaga.
<clears throat>
Habang tumatanda raw, dapat alalay na sa kinakain.
Makita ba kayo yung ano?
Iwas din sa stress at problema.
Kiluan?
Di bale na magka-wrinkles, parte daw talaga ng pagtanda yan.
Kaya ba? Kaya ba? Yan. Ayun ah, 1 kilo.
Pero dapat panatilihin positive ang vibe.
Para fair lahat, patas. Magkaroon ng 1 kilo.
Ang problema
Napapanood yung videographer ko.
sa akin. Hindi ako mamroblema sa kanya. Problema, may solusyon dyan. Ano, ako nag-ano na ako,
Yung ano, sali pa natin yung ta.
Hmm.
marami akong pinagdaanan mga
<clears throat> Ah, sige, sige.
Hindi na, mga kalahati lang. Kasi, ano,
problema, mga pagsubok. Talagang hindi lahat yan.
bibilhan ko na lang yan ng ano,
Sa nangyari. Kaya ako,
Ah.
bibilhan ko ng
hanggang ngayon hindi ako nasuko. Marami pa rin mga trial na darating.
mix. Bawasan lang yun.
Pamigay mo. <laughs>
Pero, talaga ng mga anak. Kung nakakainin na, kasi matanda na kami. Dapat maging mas matibay kami pagdating ng panahon. Kaya yun, nag-oo kami magkakapatid, ganun din, matibay yung sama-sama.
Malaking tulong na to mga bossing, kahit 1 kilo. Magkakaroon na yung uod mo sa tiyan.
May mas malalim din na
Para magkaroon ng laman bawat isa.
ang kanilang pagmamahal sa sayaw.
Yan.
Ito rin ang paraan para makalimutan nila ang mga dagok nila sa buhay.
Kilo lang.
Tulad ng panganay nilang apo na ay namatay na.
Nanginginig na yung videographer ko. <laughs> Nangangalay na.
Ang sarili ko parang
8 minutes daw kasi. <laughs>
5 lang? 5 minutes.
5-5 lang. Half-half lang.
Sa oras na ito.
Okay na mga guys. Natapos na namin na ano, kilo isa-isa. Bawat isa nito 1 kilo. Bahala na si Kanuno sa inyo magbigay. Okay? Dito lang ako para ano. Support local lang tayo guys. Kasi kung branded, mahirap na guys. Makakarating sa inyo to guys. Mga guys. Bukas agad. Ano guys?
Ala, grabe ang ano.
Isang kaban. Okay ba to sa inyo mga guys? Like, comment, share na rin.
Subscribe na rin.
Subscribe na rin. Mag-comment kayo, shout out kayo ni Kanuno. Libre lang yun. Walang bayad. May bigas ka pa. <laughs> Diba? Di ba mga guys? Tingnan mo yung ano ko, assistant. Tawag dyan. Assistant videographer. Nanginginig pa. Oh guys, oh. Punong-puno guys. Maasahan mo, makakarating sa inyo ito mga guys. Watch this! Okay na mga guys.